Marami tayong alam na iba't ibang metal sa mundo, depende sa katangian at uri nito. Ang metal ay isang uri ng material na malleable at ductile sa kalikasan, na mahusay na konduktor ng init at kuryente. Depende sa kung gaano katigas, ang mga metal ay ginagamit sa iba't ibang sektor ng construction, tulad ng paggawa ng mga gusali, paggawa ng sasakyan, sa paggawaan ng damit, pagmamanupaktura, pati na rin sa electronics at marami pang iba. Alam na natin ang iba't ibang mga metal, ngunit alam nyo ba kung ano ang mga pinakamatigas na uri nito? Ngayon ay ating aalamin ang sampung pinakamatigas na metal sa mundo. Number one. Tantalum. Ang tantalum ay may chemical symbol na T A at atomic number na seventy-three. Natuklasan ang metal na ito noong taong eighteen oh two at ginagamit sa paggawa ng mga capacitors at high-power resistors. Ginagamit din ito sa paggawa ng high refractive index glass, camera lens at medical implants. Ito ay may melting point na three thousand twenty degrees Celsius. Ibig sabihin, hindi ito madaling matunaw sa ordinaryong init lamang at higit sa lahat, hindi rin ito kinakalawang. Number two. Osmium. Ito ay may chemical symbol na O S at atomic number na seventy-six. Ang salitang osmium ay nagmula sa Greek word na osme na ang ibig sabihin ay amoy. Meron itong makintab at malabughaw na puting kulay. Hinahaluan ito ng platinum o indium upang magdagdag ng katigasan sa metal. Ginagamit din ito bilang isang catalyst, gayon din sa paggawa ng mga laboratory equipment. Number three. Zirconium. May chemical symbol ito na Z R at atomic number na forty. Ito ay isang transition metal na may silver-gold na itsura.
Natuklasan ito noong taong seventeen eighty-nine ni Martin Heinrich Klaproth. Ang zirconium ay strong, ductile at malleable na metal, ibig sabihin, madali lang itong ihulma, depende sa kung anong produktong metal ang gagawin. Ito ay may melting point na eighteen fifty-five degrees Celsius. Ang zirconium ay ginagamit sa nuclear power stations at gayon din sa paggawa ng mga microwave filters, gunting at kutsilyo. Number four. Lutetium. Ito ay may chemical symbol na L U at may atomic number na seventy-one. Ang lutetium ay isang mamahalin at bihirang metal na hindi kailanman nakuha sa purong anyo nito. Natuklasan ito noong taong nineteen oh seven ng French scientist na si Georges Urbain. Ginagamit ang lutetium sa mga pananaliksik at mahusay din ang metal na ito sa paggawa ng mga memory devices. Pangunahin din itong catalyst sa industriya ng petrolyo at malawakang ginagamit sa mga proseso ng hydrogenation, polymerization at alkylation. Number five. Vanadium. Ang chemical symbol nito ay V at may atomic number na twenty-three. Ang vanadium ay isang transition metal na malleable. Ito ay may kulay na silvery gray at bihira lang sa kalikasan. Ang mga compound ng vanadium ay natuklasan noong taong eighteen oh one sa Mexico. Ang mga bansang tulad ng China at Russia ay gumagawa ng vanadium mula sa steel smelter slag. Ang eighty percent ng vanadium ay hinahalo sa iron upang makalikha ng shock at corrosion-resistant na steel additive na kadalasang ginagamit sa pagmamanupaktura ng automobile components. Ginagamit din ito sa nuclear process para sa uranium refining. Number six. Iron. Ang iron ay may chemical symbol na Fe at may atomic number na twenty-six. Ang pinakakaraniwan at malawakang ginagamit na metal sa mundo ay ang iron o bakal. Ito ay may melting point na fifteen thirty-eight degrees Celsius at isa sa pinakamatigas na metal na ginagamit sa iba't ibang sektor para sa iba't ibang layunin. Ngunit madali lang itong magkaroon ng kalawang kapag nabasa ng paulit-ulit. Madalas itong ginagamit sa paggawa ng tulay, transmission tower, bicycle chains, cutting tools, at rifle barrels.
Number seven. Titanium. Ang titanium ay may chemical symbol na T I at may atomic number na twenty-two. Ito ay marami sa kalikasan at may silver na kulay. Natuklasan ang titanium noong seventeen ninety at isang uri ng transition metal na may mababang density at high strength. Hindi ito kinakalawang at may mataas na ratio, at kaya din nitong labanan kahit ang sobrang bigat na pressure. Ang titanium ay ginagamit para sa paggawa ng matibay ngunit magaan na alloy para sa aerospace. Ang Blackbird warplane ay ang unang aircraft na gumamit ng titanium. Ginagamit din ito sa architecture at medical devices. Number eight. Chromium. Ang chromium ay may chemical symbol na C R at atomic number na twenty-four. Lumilitaw ang chromium na isang steely gray na kulay at likas na makintab. Ginagamit ito sa paggawa ng stainless steel alloy dahil sa tigas at tibay na katangian nito. Hindi rin ito kinakalawang at maaaring gamitin sa lahat ng kondisyon ng panahon. Ang pangalang chromium ay nagmula sa Greek word na chroma, na ang ibig sabihin ay color dahil sa malalim na katangian na kulay nito. Number nine. Steel. Ang steel ay isang metal alloy ng pinaghalong iron at carbon na naglalaman ng less than two percent na carbon, one percent ng manganese at mayroon ding kaunting silicon, phosphorus, sulfur at oxygen. Ang steel ay ang pinakamahalagang engineering at construction material sa mundo. Pinaka-recycled metal din ang steel, lalo na sa Amerika dahil halos sixty-nine percent ng metal na ito ay nire-recycle taon-taon. Ginagamit ang steel sa paggawa ng mga stadium at skyscraper, pati na rin sa mga tulay at airport. Pangunahin din itong ginagamit sa paggawa ng mga konkretong istruktura dahil pinapatibay ng steel ang mga pundasyon nito. Number ten. Tungsten. Ang tungsten ay may chemical symbol na W at atomic number na seventy-four. Ang pangalang tungsten ay nangangahulugang heavy stone at gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan nito, ito ang pinakamatigas na metal sa mundo. Ito ay isa sa mga bihirang metal na nadiskubre noong taong seventeen eighty-one at higit itong matatagpuan sa mga bansa tulad ng Russia, Portugal, China at Great Britain.
Ang tungsten ay makintab at may gray-white na kulay at kadalasang inihahalo sa bakal at iba pang mga metal upang makabuo ng mas matibay na alloy. Ito din ang may pinakamataas na melting point at sa makatuwid, matinding init ang kinakailangan para ito ay matunaw. Kaya naman ito ay ginagamit sa paggawa ng mga electric bulbs, X-ray tubes, radiation shield, at glass to metal seals. Dahil sa sobrang tigas nito, ginagamit din ang tungsten upang lumikha ng mga gamit pandigma tulad ng mga bullets at missiles. Ang mga metal ay may mahalagang papel sa paglikha ng iba't ibang kagamitan depende sa uri at tigas nito. At dyan na nagtatapos ang ating video. Kung gusto ninyo ng ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat!